Pumalo naman na sa one hundred ten thousand ang mga kaso ho ng dengue na naitala ng D O H sa unang limang buwan pa lang ho yan ng twenty twenty-five. Ayon po sa kagawaran, karamihan sa mga yan ay mga taga Metro Manila. Ayon po kabrigada kay D O H Public Health Services Cluster Assistant Secretary Farwa Hombre, ang naturang bilang ay mas mataas ng two hundred twenty-four percent kumpara ho sa naitalang kaso noong twenty twenty-four sa kaparehong period. Dagdag pa ho niya, four hundred thirty-seven na ang mga nasawi dahil po sa dengue, kung saan karamihan ho dyan ay mga edad five to nine years old. Dahil ho dyan, mas pinaigting pa nga ho ng ahensya itong tinatawag na alas kwatro kontra mosquito sa buong bansa. At yung magtaob, taktak, tuyo at takip sa mga paaralan, lalo na't nalalapit na nga pong muli ang ating pasukan.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S three Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!